Ayusin mo exam mo, JM. Hindi ka puro COD, ah. Sipain kita pag puro COD sa buhay.
Uy.
Pero natas lang.
Ang bata ay ihahatid. Ano yan?
Kaya ko siguro malungkot na.
Aga pa. Maagang hatiran. Maagang hatiran. Maagang hatiran kay JM.
I'm so shocked.
Yan. Saan ka ba? Saan ba kayo umaga dito?
Dito.
Oh, dito, dito.
Saan ba kayo mga nakaraan dito? Wala ito, ito lang.
Mm. Mm. Ito po kami.
Dito wala pa po si ma'am doon?
Ay, hindi.
Mm.
Parating pa lang kami.
Mm. Ito po.
Dalawa pa kayo, ha?
Ay, opo. Eh. Takit, takit, takit.
Yung ice cream namin, ha?
Opo. Ayan. Batang makulit. Akyat, akyat. Good morning. Wala pa po, no, si ma'am?
Ewan ko lang.
O, baka nandito na rin po.
Diyan na yun.
Wala pa si ma'am, Bre?
Na?
Ay,
Ay, hello po.
Hi!
<laughs> Morning.
Morning! Oy, muna na kami, oh. Ay, wala pa kayo.
Wala pa po si ma'am?
Wala pa nga po, ang tagal eh. Baka nagmarites pa eh.
<laughs> Ay, opo.
Dami na nag-aantay kaya eh. Ay, kasi, morning.
Oh. Morning.
6:30 raw. 6:30 raw ang ano? Ayan, nagbibigay ng 6:30 raw.
Antay pa po namin si ma'am. Kinuha pa po yata yung mga test paper po nila. Kasi may test po ngayon yung mga bata po kasi. Agahan daw po yung test ngayon yata tsaka hanggang bukas. Para doon sa nila sa ano mga test paper. Morning. Kaya medyo antay-antay pa po. Okay po. Morning po. Maraming maraming salamat po. Ayun yung mga ano po. Kaya antay po yung mga ibang magulang po. Pati misis ko yun. Ayan. Ayan po. Ay, yung mga bata nandun pa po sa ibaba pa po. Ayan. Ayan po po. Ayan. Ayan po. Sige po. Good morning. Maraming maraming blessings po marating po natin. At pasalamat sa araw po na to. Maraming maraming salamat po.